Hi everyone!
Hi guys! So ngayon, magla-lunch muna kami ni Marian kasi nga si Marian ay aalis na siya.
Ito po ang aming lunch.
At yung ulam namin ay tira-tira.
Itlog, pansit canton, udong, dinuguan.
Hotdog at saka dinuguan.
So, kain <laughs> yung isang batihan.
Bakit alit mo ano, kanin mo? So ngayon guys kasi last day ngayon ni Marian kasi after ayun.
Siyempre, diet ako.
<laughs> Naiyak naman na. Ha?
<laughs>
Last day kasi ni Marian ngayon. So ngayon, ano oras ba ang alis mo? Mga 1?
Maya-maya.
Maya-maya alis daw siya. Sabi ko, baka mamayang gabi ka pa alis.
Kasi maliligo ako.
Pero okay lang. <laughs> Para malate ka doon. Para pagdating mo doon sa Laguindingan, wala ka nang sasakyan. Ano, Ma'am Sisi lang. <laughs> Oo.
Pero ayoko talaga nalilate.
Ayaw talaga na-late. Kasi maganda kasi yung nauna nandoon, di ba?
Oh, kasi mahal yung ticket. Pag na-late ako, syempre ako din yung magsasuffer, ako bibili ng ticket.
Kaya nga. So baka natatanong dyan na, bakit umuwi si Marian? Sagot mo na, Marian.
Siyempre may mga racket-racket sa last week, unless last year, diba? Nagpa-post ako na nasa ganitong lugar ako, may racket ako na ganyan. Ngayon kasi sunod-sunod siya hanggang 16. Sayang naman, diba? Kasi magpapasko. And then last week, nag-Christmas ako kana madam. And then ngayon, sa bahay ako mag-Christmas.
Kasama yung pamilya mo. So alam niyo guys, ha, ang reason kung bakit talaga biglaan pag-uwi ni Marian dahil
Pero last week pa ako nag-book ng ticket. Pero tinanong ako ng friend ko kung kailan ako uuwi kasi marami daw racket, wala siyang kasama.
Kaya alam niyo na.
Para at least nasa Manila ako, magbablog ako.
Ang plato.
Tapos racket-racket.
Uy.
Wala sila. Kaya pala. Kasi ang dami kasi nagtatanong sa akin.
Anong ulam?
O nag-chat sa akin na, bakit uuwi si Marian?
Mais, mais.
Sabi ko, magla-live ako dyan, mag-video ako kung bakit siya umuwi. Kasi may nag-chat sa akin talaga. Sabi ko, hindi ko alam. Kaya yan pala ang reason, may racket si Marian. So, alam niyo na ha.
Maganda yung pangalan ni Marian.
Huwag na kayo magtatanong.
<laughs>
<laughs> Maganda rin naman yung Jolio. <laughs>
<laughs>
Okay.
Ako naman, sa mga magtatanong naman sa akin, bakit hindi ako papunta doon sa Hinaguan? May tinataguan po ako. <laughs> May tinataguan po ako. May tinataguan po ako, kaya yun lang. Kaya wag na kayo magtatanong sa akin kung sa amin na bakit ganito, ganyan, ganyan.
Ano niya yung
Wala namang issue. Kayo lang po yung magpa-issue, di ba? Wala namang tampuhan kasi kung makikita naman kami sa isang daan, may Jessie naman kami sa Social Climbers, lahat kami andon. So alam namin yung update, alam namin yung mga nangyayari. Di ba? O, kahit nandito kami sa malayo, <laughs> malayo talaga. <laughs> Nakaka-update kami bawat isa sa amin kasi may group chat kami, may GC kami. Lahat ng mga social climbers ay andon sa GC na yon. Kung may mga ano naman, may mga tampuhan naman or mga kwentuhan, andon lahat yon, di ba?
Pupuntahan.
Nakalabas lahat doon sa GC.
Ano sige,
Ganun kami.
Na-brown out na naman.
Oh, kasi na-burn out na naman.
<laughs>
Oh, na-black out ulit. Ganun kami.
Lahat ng issue nasa GC.
hindi pa kuyo rin ko.
Kaya nga, dila akong kung may tampo ako sa kanya, may tampo ako sa kanya. Napag ano sa GC namin, nasasabi doon kasi kami naman lahat ang nakakaalam. Dapat open open kasi kaming lahat doon sa GC namin. Kaya wala namang issue sa ang nagtatanong lang kung may issue or bakit ganyan ganyan ganyan. Kayo lang po yung gumagawa ng issue na yon.
Gumagawa. Nagpapalaki din.
Nagpapalaki din ng mga issue which is wala naman dapat. O, di ba?
Pero napagalitan ako ni Madam kanina.
<laughs> Oo.
<laughs> Basa mo.
Oo.
Pagalitan ako ni Madam kanina. Kasi ang alam ni na Madam is kahapon yung flight ko. Tapos sabi ni Madam,
Kaning panuway we.
ba't andiyan ka na? O yung kung kagabi yung flight mo.
Kapahulmon ani ba?
Kami pwede ka naman magsabi na siya, manihiya ako. And then ngayon, di ko ma-replyan si Madam kasi wala ko internet. Walang internet ito ka na Oyong. Kaya,
Kaya ano.
ayun, umiyak ako kanina. <laughs> Umiyak ako kanina tapos nakatulog ako.
Ah, kaya pala kanina kasi tumahimik ka.
<laughs> Kanina, kausap ko si Oyong.
Siya pala, kasi si Madam kasi, ang akala ni Madam, uwi na siya doon sa Manila kahapon diretso.
Kagabi.
Yun pala, <laughs> dito pa daw siya sa bahay. Kaya si Brenda, naglabas siya doon sa GC namin na ganito, ganyan, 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 ganyan.
GC.
Napagalitan siya. Yun lang yun kasi pag may mga hinaing kami, doon namin nilalabas sa GC namin. Di ba? Para walang issue, walang mga tampuhan na ano na
Tsaka wala makakalabas sa social media.
oo, ganun lang yun. Eh, nagigigil ko sa inyo eh. <laughs> Nangigigil ako sa inyo kasi pag nagla-live tayo, di ba? Maraming tanong, bakit ganito, ganyan, ganyan. Meron tinataguan lang. <laughs> Ganun lang yon. O sabihin ko na may tinataguan ako, ganun lang yon. O. Wala naman, di ba?
Mm.
Nagigigil ako kaya ilukin ko talaga ito lahat. <laughs> Nagigigil ako sa inyo. So, ayan po guys ha. So, ang flight po ni Marian, uulitin po natin, mamayang 10 p.m.
Mamayang gabi.
po yung kanyang flight. O, di ba?
Pero kailangan mga 8, 6. Basta maaga ko kailangan. Lagi naman ako maaga umalis ka na madam 12. Umaalis ako ka na madam. Nakakarating
To.
ako sa airport mga 4, 5. Kasi diba matagal yung biyahe kasi commute lang.
Oo. Mm-mm.
Unlike kapag nag-van, nag-taxi, mabilis lang. Kaso mahal. It costs 2,000 pesos kapag nag-taxi.
Mahal talaga.
Pag nag-commute naman ako, sobrang ang laki ng malilesen. Kasi yung Limketkai going to airport, 200 lang.
Mm-mm.
Yung van. Tapos, from here to Gaisano, 40 pesos lang. 40 lang.
Kaya ano?
Oo. Tapos Gaisano going to Limketkai, 35.
Ha?
35 lang. 35 lang huli kong bayad eh. Jeep.
Magta-taxi ka?
Jeep.
May sabi ko, ka 35?
Oo.
No!
Jeep!
Hindi nga.
Ano hindi?
Ganito. Magkwentuhan muna kami ha, para alam niya.
Di ba yun sa dito lang sa Puerto?
Ay, sa Puerto ba?
Oo, Puerto <laughs> going to Limketkai, jeep.
Diretso ka na.
Ayaw, kasi na ano nga ako, lumalagpas.
Diretso ka na, sabihin mo doon. Sa...
Ay, sasakyan ko lang dito, dulog eh.
Nadulo ka lang sa Puerto.
Ah, ah.
Kasi papunta kasi ng Agora, sakay ka agad ng...
Bugo siya.
Wait lang. Sakay ka agad ng motor, tricycle. About tricycle, ang pamasahe mo lang is 10 or 9 or 12 pesos.
Sa jeep, nasanay ako sa jeep kasi.
Ah, so nasanay ka.
Balikin ni.
Ah, so nasanay si Marian.
Oh, jeep. Para at least alam ko na na doon talaga nila ako ibababa.
Ihatod na sa ilong diya sa highway.
Kasi nung nagbabas ako, from kana madam hanggang doon sa ano, naliligaw ako. Ay! <laughs> Naliligaw ako. Kaya ang ginagawa ko na iniisa-isa ko na para at least diretso na ako sa Limketkai bababa.
Ah.
Ay, ang magagastos ko lang is wala pang 5, ay, wala pang 300, di ba? Pag nag-taxi ako,
Balik ko ng tubig. Balik ko ng ice, mabi.
ako na lang bilang soft drinks.
Ako nga.
Sinang Ma'am si G kasi nagbabas na sila from Springview going to Agora.
Mm-mm.
Ay ako hindi.
Ikaw. Kasi di ka kasi sanay.
Hindi ako sanay. Kasi syempre na ano ako magtanong na andun yung conductor sa harap, eh nasa likod ako lagi.
Mm-mm.
Kasi sabi ko, mag-jeep na lang ako, sasabihin ko lang sa conductor, Limketkai sakayan ng Magnum. Alam na nila kung saan nakabababa.
Pag ano, Puerto.
Diba? At least hindi na ako maliligaw.
Ay, diretso ka na.
<laughs> Pag papunta naman ako dito kina madam, ang ginagawa ko is Magno ay van hanggang Agora. Tapos bus Agora to Springview. Tama di ba Springview? Laga. Oh, Springview. Doon ako nagpapababa. Sabi ko, kuya, pakigising ako pag nasa Villa na ako.
Ay, mama!
<laughs> Yellow eyes. Kasi pag nag-jeep, ano ba yun? Pupunuin pa nila yung jeep eh. Kapag puno na yung jeep, tsaka lang aalis.
Wala sila aalis, pag puno ng jeep.
Oo. Okay na rin yun para less ligaw.
Kaya nga.
Kasi pag naliligaw ako, doble pa yung pamasahe eh.
Bumili ka ng Coke? Paano lang yung mali talaga? Walang dito. Ano, tubig lang talaga ako. Ako, mahilig ka talaga sa Coke. Kakakain muna ako, guys, ha. Kaya alam nyo na, guys, ha. So at least alam nyo na ang mga pangyayari at kaganapan.
Pamilya.
So walang issue, clear na po yan, ha. Clear na po yan.
Kaya naiintindihan ko si madam kung bakit ka nagalit. Kasi nasa poder niya ako. So kung ano man yung mangyari sa akin, siya yung mai-stress, siya yung maghahanap sa akin.
Hahanap. Kaya yun lang yun.
At may sounds na po. <laughs> Mga copyright si Oyong.
So ayan mga, thank you so much, marian. Thank you, baby.
Thank you din, Oyong, for
Mag-ingat ka dyan pag uwi mo na Manila.
loving me. Thank you sa lahat. Mag-vlog pa rin po ako araw-araw, kayo mag-alala. I love you all.
Bye-bye po. Thank you.